Janine Gutierrez umaming buntis sa unang pagkakataon. Jericho Rosales tatay na. Sa isang nakakaantig na anunsyo ay binahagi ng aktres Janine Gutierrez na siya ay buntis sa unang pagkakataon. Ang balitang ito ay nagdulot ng kasiyahan at kilig sa kanyang mga tagahanga at kapwa-artista. Sa isang eksklusibong panayam ay kinuwento ni Janine ang kanyang nararamdaman tungkol sa bagong yugto ng kanyang buhay bilang isang ina. Isa itong panibagong kabanata na aking ikakatuwa at ikakatuwa ng aming pamilya. Excited ako at kinakabahan sa darating na mga buwan, pero punong-puno ako ng pagmamahal at suporta mula sa aking mga mahal sa buhay, pahayag ni Janine. Ayon pa sa kanya, ang suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan ay malaking bagay upang maging handa siya sa kanyang pagbubuntis. Kasabay ng magandang balitang ito, kinumpirma ni Jericho Rosales ang ama ng kanyang magiging anak. Sa isang hiwalay na panayam, ibinahagi ni Jericho ang kanyang kasiyahan at pagmamahal kay Janine. Napakapalad ko na makasama si Janine sa ganitong mahalagang yugto ng aming buhay. Handa akong maging isang mabuting ama at gagawin ko ang lahat para sa aming magiging anak, ani Jericho. Sa social media, hindi magkamayaw ang mga pagbati mula sa mga tagahanga at taga-suporta ng dalawa. Marami mga netizens na nagpahayag ng kanilang suporta at saya para kay Janine at Jericho. Naglabas din ng mga congratulation message mula sa kanyang mga kaibigan sa industriya ng showbiz. Si Bea Alonzo, isang malapit na kaibigan ni Janine na nagpahayag ng kanyang kasiyahan sa pamamagitan ng isang Instagram post. Congratulations Janine and Echo, ang saya-saya ko para sa inyo. Welcome to wonderful world of motherhood. Samantala, si Janine nagpasalamat sa lahat na nagbigay ng kanilang suporta at pagmamahal. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang pagmamahal at suporta nyo ay nagbibigay sa akin ng lakas at inspirasyon. Hindi ko maipaliwanag kung gaano kami kasaya ni Echo sa biyayang ito, aniya. Habang papalapit ang pagdating ng kanilang bagong miyembro ng pamilya, inaasahan ang patuloy na pagbuhos ng suporta mula sa kanilang mga tagahanga. Tiyak na mas marami pang masayang balita ang darating mula kina Janine Gutierrez, Jericho Rosales, habang kanilang pinaghahandaan ang pagiging magulang.